Hello there, mga besh! Hello, mga kabarangay! Kumusta naman ang inyong araw ngayon? Ako, sa akin, matamis-tamis ang aking araw ngayon. Puno ng sweetness, ika nga. Dahil meron tayong Purple Yam! Ito galing kay Tito nyo Jeril ng Ongfam. <laughs> Ito nga, may pinadala sa atin at i-check natin. Masarap to. Okay, so una, ito purple. Ano ba talaga, purple yam o purple yam? Nalito ako dun ah. So, maski alin siguro ano, kasi yung ube is purple yam. So, yummy kasi siya, kaya it's yum. O, eto na, besh. Labas ko na lang muna lahat, no? Ayan. Ay! Yan! Ah, kasi may scotch tape. Tikman natin, ha. Ang sarap, besh, dahil hindi siya masyadong matamis. So, tamang-tama lang yung tawag dito, yung custard. Ito yung next natin. Uy! Ice cream ba to? Ah! Ang sarap-sarap naman nito, Jerry. Ang sarap nito. Wait lang ah. Parang maubos ko na to in one sitting. Sarap. Ala, hindi ko na maano. Ang sarap. May crunch pa siya kasi yung ube. Ang sarap kasi eh. Hindi ko mapigilan. Ito yung ating Purple Yam Ube Custard Cake. Ito ay paubos na. And also, isa pang paubos ay itong ating messy cup. Ang sarap kasi nito, mga besh. Hindi ko mapigilan, no? Makakalahati ko na. Tapos, eto na. Ating Purple Yam Tin Can Round. Yun na nga, napunta na yung ano. Mula sa bag kanina, nagtumbling siya, kaya napunta dyan. So, eto na ang ating Purple Yam Tin Can Round. Ayan. Dito ko natitikman dahil nandito sayang eh. <laughs> Baka maubos ko lahat ito ngayon, ah.
Ang sarap! Ang sarap-sarap. Ang Purple Yam, meron na silang 100 plus na branches actually. At sa Ozamiz yung pinaka-main nila. Ito nga yung mga products nila. I'm sure madami pang iba. Ito lang yung na-receive natin. Maraming salamat, Gerald, sa pagpapadala ng inyong products. Mamaya ayain ko lahat sila dito. Pasarap-sarap, eh, dapat i-share. Maraming salamat mga besh. Until next video. Ako po si Mama Belle. Thank you!
Masarap, Mama Belle.
Sabi ko sa'yo eh. Masarap talaga yan eh.
Masarap. Saktong-sakto lang yung tamis niya.
Thank you po. Uy! Uy!
Sarap siya.
Pure na pure na ube ah.
Masarap po.
Kaya pala inaaway tayo ni Kaya pala nakikipag-away si Kuya Ben.
Manamis namin. Oo. Kaya pala nakikipagpalit siya sa cup.
Kasi masarap.
Ito lang yung tinira niya sa atin. Mag-isa lang siya.
Ay.
May chunks pa ng ube.
Ube.
Oo. Enjoy!